one v one tayo. Pwede mong gamitin tong phone ko at gagamitin ko yung sayo.
At nandito na nga tayo sa pinaka-inaabangan na laban. Sino nga ba talaga ang pinakamalakas? Si Joaquin ba o si Gar? Gagamitin na nga ang ultimate at meron pa pagtalon. Makikita natin na nahihirapan si Joaquin at kailangan na niyang umalis. Pero hindi na aabot, makukuha na siya ni Gar!
Victory!
Phone ko na gamit mo yan, ha?
H two O, ikaw naman.
Ako?
Good luck, good luck. Para malaman natin kung may cheat, si H two O yung papanoorin natin sa one v one.
At tuloy-tuloy pa rin ang pagpapakitang kilos ni Gar dahil ang kanyang makakalaban naman ay ang pro player from Smart Omega. Walang iba kundi si H two. Tatangkain ni H two O na mag-dive doon sa ilalim ng tore ni Gar. Pero para mababalik na naman, sabay pa ngang mamamatay. Gar and H two O is down!
Nice game, nice game.
Hey, idol, salamat po, salamat.
Nice game, nice game, Gar.
Tara, tara. Idol, idol mo na yan.
Tara, sibat na tayo.
Hi, H two O and uh, Coach Lembot. Anong assessment mo sa skills niya as a player?
Naniniwala ako na hindi talaga siya nandaya. Grabe siya mag-maximize ng ultimate. Then, ang galing niya rin sa itemization kasi sobrang na-counter talaga ako sa mga items na nabuo niya.
Wow, ibig sabihin talaga magaling si Gar. Maraming salamat, uh, H two O and uh, Coach Lembot sa pagpunta din dito sa school.
Natalo natin sila Joaquin, nakapasok tayo ng M C C. Grabe. All thanks to you, Gar.
Salamat talaga, Besh.
Beware of ambush.
Di ba malapit na yung exchange program mo sa M D University?
Yes. Ano naman ngayon?
Wala lang, pinapaalala ko lang na member ng board of directors yung nanay ko. Baka lang di matuloy yung exchange program mo kasi malalaman nilang palaro-laro ka lang pala ng games. Gusto mo pa rin tumuloy sa M D University? Magkita tayo sa ball.
Sa tingin mo, darating pa kaya si Isay?